So kami na ngayon nasa palengke na. Bibili ng isda. Bukas na alis. Bukas. Bibili lang ng pangkain ngayon. Ay, bigyan kami ano. Mamimili kami ng isda.
Si Frank.
Mamimili kami ng isda at are puro ulit ang kakanin kalamay. Kalamay, ganyan. Kutsinta.
Ba't yung, ha, inayin kay kay may sibuyas sa Tagalog, kahit tuyo na. Saan?
Alin? Oo. Are, ate. Sibuyas sa Tagalog.
Ay, aray, magkano na? quinse. Ang isa.
O, bili.
Ay, bibili ka din pala.
O, dalawa. O, yan. Tama na.
Abay, ako'y kinukuha ng akin. Yo, Toby, ikaw ba yung nagpapa?
Hindi na. Ito na lang.
Ila, yan ang iya.
Palagay. Hindi. Isa lang ang akin. Kuha lalagyan ko lang naman sa...
Ay, ang aking gamot lang eh.
Ano.
Halika.
Magkano tong ganitong paha?
Sampung piso. Isang piraso.
Oh, si ito nga ay napakaginto sa Israel din. Itong paho.
Hay, akin na ang, ang dalawa na rin.
Mm-mm.
Malutong na rin. Ari lang naman eh ang aking hahanapin.
Ay, sinong gagay dito pagkakaliliit?
Ah. Saan mo kaya halo sa labanos?
Mm, yan, bilhin. Hindi mamaya pag ano.
Mamaya ka na. Ala, mamaya makakalimutan ka. Pati mo na wala na rin sa loob ko eh.
Laban ng isang samba sa
Yung sibuyas na ano.